Yung ba yung pinuntahan natin kanina?
No.
Pero tayo babalik.
Don't worry.
Nani, ang iba bang kotse walang amoy.
Mm.
Ha?
Bakit?
Kasi baka mahilo ko. Walang amoy. Wala.
Wala na akong sa ka Tatay Pido.
Ha?
Wala sa Tatay Pido.
Doon kita Tatay Pido meron eh. Nakakahilo yung amoy.
Mm.
Parang gusto kong sumuka.
Bakit?
Doon sa kapag sasakay ako sa kotse ni Tatay Pido. Ay, may patay na aso. Yun o, may nakahiga.
Papaaraw lang ako.
Puta! Ito yun o. Ang ganda.
Ayun ang isa sinasabi mo sa division, yung Cardona.
Eh, parang... Ang ganda. Ano to? Ano, ganda.